So ayan guys, napakalaking moose dito sa trail.
Wow naman!
Ngayong hapon guys, samahan niyo akong pumunta dito sa may Kerry Wood Nature Center. Kailangan nating maglakad-lakad na naman kasi napasobra tayo sa lechon paksiw. Kaya naman, naisipan nating maglakad-lakad ngayong hapon para maka-explore din tayo ngayon ng kagandahan ng kalikasan. Nakakatuwa talagang maglakad-lakad kasama ang pamilya at mga kaibigan. Hindi lang natin mararanasan ang kagandahan ng kalikasan, pati na rin ang saya ng samahan. Dito sa Kerry Wood, makikita rin natin yung mga iba't ibang artwork. May mga kasama rin pala tayong mga naglalakad at nag-e-enjoy lang sa mga tanawin. Dahil ang pagbisita natin sa mga lugar na ganito ay nakakapagbigay ng saya kasama ang pamilya. Dito sa park na to, maaari tayong makakita ng iba't ibang uri ng ibon tulad na lang ng blue jay, robin, sparrow, hummingbird at kingfisher. Dito nga sa Kerry Wood, meron silang pad deck. Ang deck nga na ito ay ginawa para sa mga bisita para makadaan tayo dito sa gilid ng bundok ng Kerry Wood Nature Park. Habang nasa deck tayo, tanaw din natin yung mga nagliliparang mga ibon. Ang pagtambay natin dito sa may pad deck ay nagbibigay ng isang magandang paraan upang tayo mag-relax, mag-contemplate at ma-appreciate ang kagandahan ng kalikasan dito sa Kerry Wood Nature Park. So habang nasa tuktok tayo ng bundok, nasilayan natin ang kagandahan ng kalikasan. Kabilang na ang mga iba't ibang uri ng puno, halaman, at pati na rin yung lawa.
Wow.
Dito sa hiking trails na to, posibleng makakakita rin tayo ng mga wildlife tulad ng moose, deer, at iba pa. Ang pag-akyat nga natin dito sa bundok ng Kerry Wood ay nagbigay sa atin ng kakaibang pakiramdam at kapanatagan sa puso na nag-uugnay sa atin sa kalikasan. So habang naglalakad tayo dito sa trail, may nasalubong tayong mag-asawa. Sabi nila, may nakita raw silang moose sa tabi ng trail. Kaya naman, tinanong ko kung saang banda. Tinuro nga nila kaya bigla akong natuwa. Sabay sabi, magbigay lang ng distansya para hindi sila kumawala. Kaya dali-dali tayo nagpababa. Ngunit kalmado lang at tahimik para siguradong hindi sila magugulo at magiging agresibo. Ang pagkakataong makakita tayo ng moose sa kanilang natural na kapaligiran ay special at kailangan nating igalang ang kanilang espasyo at kalikasan. Enjoy lang nating tignan dahil paminsan-minsan lang. Kapansin-pansin na nakaupo lang ang moose. Ang ganitong pag-uugali ng moose ay isang normal na pag-uugali para sa kanila, lalo na kung sila ay nagpapahinga o kumakain ng halaman sa paligid. Talagang nakakamanghang makakita ng isang moose sa kanilang natural na kapaligiran at masaksihan ang natural na kilos at pag-uugali ng isang moose. Kaya naman, sulit na sulit yung pagpunta natin dito sa Kerry Wood Nature Park ngayon. Bukod sa paglalakad natin, ay nakakonect din tayo sa kalikasan. Dito sa Kerry Wood, habang naglalakad tayo, ay makakakita rin tayo ng iba't ibang uri ng puno. Makikita rin natin dito yung mga punong namamatay na o patay na. Ang mga ito ay bahagi lamang ng natural na proseso ng buhay at kamatayan sa gubat ng mga puno. Ang mga puno na namamatay ay nagbibigay daan sa bagong oportunidad para sa mga ibang halaman, hayop na mabuhay at lumago sa kanilang puwang sa kagubatan. Ang mga ganitong pangyayari ay isang bahagi ng siklo ng buhay sa kalikasan at nagbibigay sa atin ng pagkakataon na magtanong at magmasid sa mga proseso ng kalikasan na patuloy na nangyayari sa paligid natin. Ang mga puno na namamatay O patay na ay may mahalagang papel sa ecosystem at cycle ng buhay sa kagubatan. Ang patay na puno ay nagiging tirahan at mapagkukunan ng iba't ibang uri ng hayop, insekto at mikrobyo. Ang mga patay na puno ay natutunaw at nagiging bahagi ng lupa. Ang kanilang bahagi ay nagbibigay ng sustansya sa lupa tulad ng organikong materyales at nutrients na nagpapalakas sa kalusugan ng lupa at tumutulong sa paglago ng mga bagong halaman. Habang tayo naglalakad paakyat pababa, patuloy tayong nagmamasid sa ating kapaligiran para lalo nating ma-appreciate ang mga tanawin dito at mga tunog ng kalikasan. At higit sa lahat, enjoyin natin ang bawat hakbang habang tayo nasa malapit sa kalikasan. Dito sa Kerry Wood, tanaw din natin yung mga gusali sa Red Deer. Kaya naman, maaari itong isang magandang pagkakataon upang magmasid sa mga epekto ng tao sa kapaligiran at suriin ang mga paraan kung paano natin mapanatili ang isang balanseng ugnayan ng urbanisasyon at kalikasan. Kaya naman, dumiretso na tayo sa Wood Lookout sa Kerry Wood. Ang lookout na to dito sa Kerry Wood Nature Center ay isang natatanging lugar kung saan maaari kang magmasid at ma-appreciate ang kagandahan ng kalikasan sa paligid. Ang pagpunta natin dito ay nagbigay sa atin ng isang magandang perspective sa kabuuan ng larawan ng Kerry Wood Nature Park at maaaring maging isang magandang opportunity para sa pagpictorial o simpleng panunood at pagmuni-muni sa kagandahan ng kalikasan. Kaya naman, tumambay muna kami dito para lalong ma-appreciate ang kagandahan ng kalikasan sa paligid. Makinig sa mga tunog ng kalikasan tulad ng mga ibon. Napakaganda ngang eksena ang nakita natin dito habang tayo nakatayo dito sa deck na to. Habang pinagmamasdan natin ang malawak na tanawin, ang mga naglalakihang puno at mga ibon na naglilipad, ay ito ay nagbibigay ng masiglang pangmalas sa kagandahan ng kalikasan dito sa Kerry Wood Nature Center. Dahil nakapahinga na tayo, pupunta naman tayo sa Bird Sanctuary. Ang Bird Sanctuary sa Kerry Wood Nature Center ay isang special na lugar na nagbibigay ng proteksyon at privilege sa mga ibon at iba pang wildlife na manirahan at bumisita sa lugar. Ang pagkakaroon ng bird sanctuary ay isang mahalagang hakbang sa pangangalaga ng kalikasan at biodiversity. Ito ay nagpapakita rin ng dedikasyon at pagmamalasakit sa kalikasan at mga hayop. At ito ay nagbibigay daan din sa atin para magkaroon ng isang mas malapit na ugnayan at pang-unawa sa mundo ng mga ibon. Habang naglalakad tayo papunta sa bird sanctuary, nadaanan natin ang iba't ibang puno na nagbibigay liwanag at kulay sa paligid ng Kerry Wood Nature Center. Ang ilan sa mga punong kahoy ay pine trees. Meron din dito aspen trees. Kilala itong puno na to sa puting balat niya. Meron ding birch trees, evergreen trees, at mga iba't ibang maliliit na kahoy dito. So nakarating na nga tayo, guys, dito sa trail ng papunta sa bird sanctuary. So yan guys, makikita nyo napakaganda yung lugar. Ginawan pa talaga nila ng deck para maganda yung viewing natin para sa lookout sa mga ibon na nandito sa Kerry Wood Nature Park dito sa may bird sanctuary.
At dito rin sa Bird Sanctuary ay magkakaroon tayo ng pagkakataon para masilayan natin ang mga iba't ibang ibon at ang kanilang likas na kapaligiran. Nakita natin dito kung paano nag-aambagan ang mga ibon para sa kanilang likas na kapaligiran. Kaya patuloy nating alagaan at ipagmalaki ang ating mga likas na kayamanan para sa mga susunod na henerasyon. Maraming salamat sa inyong panonood. Huwag kalimutang mag-follow sa ating page hanggang sa susunod na ating paglalakbay.